Ah. Ito naman. Ito, ito eh. Oo, kamot mo. Oo! Uy, ito na naman ang tapon. Oh. Kay Tutoy, kay Tutoy, kay Tutoy. Ay, dapat alis ka ng ano ng kamay ni Tutoy, mabilis ang kamay. Oo. Yan.
Aileen, kuhain mo yun.
Wala, tulugin si Hailin na.
Tulog ang token. Ang token ang mag-aano sa pagpasa.
Dapat alis ka pa. Dapat ay nakapaghaya sa iyo na ganyan, ay nakakuha ng ready agad yung kamay mo.
Naka-ready na,
Oo, nakaready agad. Hahawakan mo agad. Catcher. Oh, kita mo ito, bilis.
<laughs> Nasalo agad. Nasalo agad ni Bot.
Salo agad, oh.
Oo, oo, oo. Oh, mabilis si Bot. Oo. Oo.
Oh, yan, mabilis na, oh, yan, mabilis na,
Oh, mabilis na. Parang nahahasa na.
Oh.
Hasa na. Hasa.
Oo, mabilis na, oh.
Oo.
Oo.
Pati si Bot ay alerto din. Baka sa kanya biglang pumunta nga naman ay. Oh, oh, talaga.
Mabilis na yan. Mabilis na yan. Oo, oo, oo.
Oh, oh, oh.
Mabilis na yan.
Oh, oo.
Oo, oo, Oo.
Nata